Siling.
Sili, Ami,
Ami.
Amilita.
Amilita.
Hindi, ami.
Sa interpretasyon ni Ina.
Pero pangako siya sa
Sumainyo ang aking pag-ibig.
Sumainyo rin.
Sumainyo ang kapayapaan.
Sumainyo rin.
Magbigayan sa bawat isa ng kapayapaan. Ako ang hari ng kapayapaan. Kung kaya't sa bawat paghayo ninyo na minarapat ng Diyos, manatili ang kapayapaan sa inyong puso at kalooban. Minarapat niya na naririyan nananahan at napupuno kayo ng pag-ibig, kababaang loob, upang ang mga bunga ng Banal na Espiritu Santo ay minarapat niyang maisapamuhay ninyo sa araw-araw ninyong paglilingkod. Makita nawa sa inyong mga gawa, sa patuloy ninyong pagtatanim ng mga mabubuting bagay sa mundong ibabaw. Malaon na panahon at ipaparating din ng Diyos ang lahat ng kanyang mga kaloob, ang ganting pagpapala sa bawat isa sa inyo. Itatakda niya yan sa panahon ay inyong inaasahan at patutunayan niya na siya lamang ang makakapagkaloob ng mga himalang yan sa bawat isa sa inyo. Himala na kailanman hindi nyo pa nararanasan. Himala na kailanman hindi pa ninyo nakikita sa talambuhay ninyo. Aking mga anak, kung ano man ang inyong mga tungkulin bilang mga alagad ng Diyos, sundan ninyo ang aking sinimulan. Lahat paghihirap man, lahat kapighatian man, lahat Kahirapan man. Subalit, may kalakip na biyaya at grasya ang lahat ng yan, aking mga anak. Kaya't panghawakan ninyo ang pangako ng Diyos. Huwag kayong bibitaw, ano't anuman ang mangyayari o mangyari, mararanasan ninyo sa inyong buhay paglilingkod. Huwag na huwag kayong tatalikod pa. Huwag na huwag kayong panghihinaan nawa ng inyong pananalig, pagtitiwala at pananampalataya. Patuloy lamang ninyong hingin ang mga mabubuting bagay na iyan na sumainyo. At maibahagi ninyo ng patuloy sa inyong paglilingkod sa kapwa. Habang lumalakad ang mga panahon, aking mga anak, naway laging isaisip at isapuso ninyo na kami ay kasama ninyo sa inyong laban at sa lahat ng laban. Kaya't aking mga anak, kung ano man ang nararanasan ng kawalan na pinahintulutan ng Diyos sa inyong mga buhay, ito'y inyong tanggapin ng buong puso. Pasalamatan, pag-aralan, pagnilayan. Ihingin ang awa at habag sa Diyos lagi. Ipanalangin ang inyong mga kapwa na naway manumbalik muli ang kanilang karunungan at katalinuhan. Ang kanilang mga aral na papakinggan at napakinggan na ito magiging sandata nila sa kanilang pagbabalik. Na naway mabuhay muli ang kanilang pananalig at pagtitiwala, ang kanilang mga nanghihinang pananampalataya. Kung kayo man ay nalilinlang ng masama, kung kayo man ay nadadaya ng masama, hingin ninyo ang liwanag sa Diyos upang matanglawan muli ang inyong nagdirinlang kaisipan, na magliwanag muli ang inyong mga ilawan na aandap-andap sa harapan ng Diyos. Kaya't aking mga anak, Huwag ninyong pag-aksayahan ng mga oras at panahon ang mga walang kabuluhang bagay, kundi ituon niyo lamang ang inyong mga puso't kalooban sa paglilingkod sa Diyos, sa pag-ibig sa kapwa, sa pagpapakababa sa kapwa, sa pagtanggap ng mga kamalian ng buong puso at pag-uunawa, sa pagpapatawad sa kanilang lahat. Dahil ito na ang panahon ng labanan ng masama at mabuti. Kaya't naway mapukaw ang bawat damdamin ninyo sa pamamagitan ng aking mga kapahayagan sa araw na ito, aking mga anak. Buksan ninyo ang inyong mga puso't kalooban sa Diyos upang papasukin siya at manatili habang buhay at magpakailanman. Aking mga anak, ako si Kristo, ang hari ng mga sanlibutan ito, hari ng kapayapaan, hari ng mundong ito. Naway ako ang maghari at ang Diyos na amang makapangyarihan sa lahat. Sa inyong mga buhay, sa inyong puso't kalooban, hindi ang masama ang maghahari sa bawat isa sa inyo. Kundi ang kabutihan ng Diyos ang maghari sa bawat puso't kalooban ninyo. Naway, ibahagi ninyo ito sa inyong mga kapwa, sa inyong mga kapatid na pinanghihinaan ng kalooban, na wala ng pag-asa, na walan ng pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Ang lahat ng ito sa akin nagmumula, sa aking salita. Salita ko na makapangyarihan sa lahat, namumulat sa inyo sa lahat sa katotohanan. Sumainyo muli ang aking basbas sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Praise the Lord. So tayo po ay dadako na sa pang-apat na mensahe sa panalangin papuri na ihayag ng ating Ginoo sa Bagong Jerusalem, Ginoong Ruben, at sa interpretasyon nito, Ginang
Ginang
Flor.
Na ano, ginang daming G.